Dahil nga Sabado, night ride na naman. Sasama natin mga mamaw na FI. Puro FI na itong mga kasabay natin na mga malalakas. Ayun oh, mga super low. Grabe ang mga sprocket, ang liliit. <laughs> Bugbog na naman tayo sa FI. Di makasabay talaga yung carb natin sa mga lalakas na FI. Manunood na naman tayo ng mga gumuguhit. Utain. Yun na nga, lobat. Tangina ayo. <laughs> Lobat yan.
Buti nag-start.
Ha?
Buti nag-start.
Oo, mahina kasi battery, kinakadyot ko lang. <laughs> Mga mamaw na FI. Panunoodin na naman natin sila, paano sila gumuhit. <laughs> Eto, may isang card pala tayong kasama. Pero ano lang yan, 180. Tapos may isa pang carb. Ano lang, PCC ata. Ah, stock lang pala. Si Boss Osnob Works. Yan. Ang new breed ni Osnob Works. So, yun. Ilan ba kaming carb? 1, 2, 3. Tatlo. Tatlo nga ba? Tatlo. Kasi puro FI na to eh. Walang yan. <laughs> Nilamon na ng FI. <laughs> Kasi yung ibang carb na kargado, absent ngayon. Medyo di na sila active. So, yung active ngayon sa mga waswasa, mga FI. Ayan, no. Kaliliit na mga sprocket niyan. Ito si Boss Jovan, ano lang yan, super stock. Grabe sprocket, gar. <laughs> Grabe na sprocket yan. <laughs> Puta yan, sa Lito España, pero grabe umunat kahit paahon. Ayan si Boss Osnob. Stock lang na new breed. Naka pipe lang. Grabe no, pogi naman nun. Pogi na, mamaw pa. Magkaka-FI din tayo soon. <laughs> Kaya ampunin nyo na tong motor ko. Joke. <laughs> No match talaga tayo dyan sa mga FI na yan. Let's go! Woo! <laughs> Woo! Warm up, warm up. Wala pa, di pa pumiga yung mga solid na mamaw, mga FI. <laughs> Grabe ang amoy ng mga tambucho nila, parang mga naka-race gas sa pusang galis. <laughs> Putang ina yung mga gasolina yan. Parang amoy race gas mga katropa. Grabe. Yan na kasi. <laughs> Late na sprocket oh. Grabe. Grabe ba? Kaso putok yung shock, kaya di siya makapiga. <laughs> Migewang? Putok kasi shock no? Delikado. Putok yung shock. <laughs> Sino ba yun? Parang amoy race gas. Walang hiya. <laughs> Woo! Grabe talaga mga FI ba?
Tangina, lalakas! Hayop! <laughs> Tama ito mga FI na to, grabe. <laughs> Woo! Grabe si Talong! Unat, unat! Woo! <laughs> Sulit talaga mag-FI mga katropa. Pero kasi yung unit natin parang ano talaga, hanggang doon lang talaga kaya ng unit natin. Yan o. <laughs> Solid talaga itong mga FI na to. Woo! So, mamaya ulit mga katropa. Downhill naman kasi uphill tong kinana namin. Pero solid. Solid tong bakbakan talaga. Kailangan talaga natin mag-upgrade para makasabay sa mga FI na to. Kaso, kung FI na lang din kaya i-upgrade natin. <laughs> Diba? <laughs>
2,000 years later.
Awit mga katropa. Nala tayo. Sumingaw yung gulong natin sa likod. Putik na yan. Tayo mga kabakbak. <laughs> Ang inang yan. Joyride pababa. Ayop. Putang ina ang kalsada. Pakalinis. Sayang. Sayang naman. <laughs> Reset.
Uy, inalat pa. Saan kayo napagpa-vulcanize kanina?
Layo, doon pa.
Sa baba pa?
Ano dito?
Ah, pababa na. Yan. Inalat pa. Buti na lang kaya pa itakbo. Doon kayo Saan banda?
Doon, lagpas na, sarado na sa may pagkainan.
Ah, kanina bukas pa yon.
Oo.
Hello pre.
Saan ka na, pre?
Nandito na sa Shell.
Sa?
Dito na sa Shell, try kong hanginan.
Ah, nandiyan ka sa Shell?
Oo. Di running flat ko na pababa. <laughs> Inalat eh. Sige, sige, sige. <laughs> Mga garo. Yari, mga gar. Buti hindi siya dumapa ng tuluyan. Kaya nakatakbo pa tayo. Sanggalis naman, no. <clears throat> Sana makargahan. Taragis ka. <clears throat> Sira pa yata yung ano. Putik. Sira. Awit. Wala. Negative. Sira. Ay, dito pala yung mga mama, oh. <laughs> Inalat, gar. Yan. Inalat.
Wala talaga?
Wala. Sayang. <laughs> Panoorin ko na lang kayo. Na-flat yung likod ko. Nunood na lang tayo ngayon. <laughs> Shit.
Tamang nood na lang tayo tuloy nito, walang iya. <laughs> Tagal ah.
2,000 years later.
Oh. Oh, naantay namin pumiga. Tulak-tulak na pala. Nangyari. Ah, yung mandar? <laughs> Kala ko ako lang may aberya eh. <laughs> Kaya pala ang tagal. <laughs> Minsan-minsan na lang makalabas. <laughs> Aberya pa. <laughs> Woo, visit. Walang iya.